Mga idol, nandito ako sa bukid. Dito ako sa bukid sa aking migo, migo. Oh, kaibigan, ito pispan nila oh. Oh. Tingnan yung isda oh. Isda yan oh. At saka dalawa tong pispan nila dito nga ano, tilapia. Oh. Dito pa oh. Kasi bundok to, mga idol, bundok. Nasa bukid to, nasa bukid. Ito. Pispan. Oh, kita yung mga isda oh. Iba-iba ang kulay. No? Oh, bukid bukid. Nasa bukid. Ah, mo ni nagkubkob na po dahil sila diri og para pispan. Ah, tulo din ni kapispan di ay. Tulo din ni kapispan, mga idol. Ah, gikanalan. Ah. Di pa oh. Mga idol. Pispan oh. Isda oh. Nagan. Ah. May pa akong amigo. Nanay pispan. Ako ani. Wa pa jud tayo bisig himbis. Ano ba? Gawad sa akong butas eh. Oh, pispan, mga idol oh. Pispan. Saka ano, mga saging nga binangay oh. Ay, ito naman. Saging. Kung kamoy makaari diri, mga idol, di mo mapasmo. Daghan saging. Bisig kinsay ganahan mo kaon diag saging. Comment lang. Kay pakaunon ta mo saging. Dito gani, lain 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 lagi tong color dito. Ha? Andiri oh, kay klaro po kayo, daghan po kayo. Andito mo'y kuan man to, mura man og kuan. Murag may maya ba? Kato dito?